Alam nyo ba na may isang computer virus na nagbigay ng malaking problema sa buong mundo? Na kahit sa Pentagon at Central Intelligence Agency o C I A ay nangamba dahil sa virus na to. Nag-shutdown pa nga sila ng kanilang mga mail system dahil dito. Ang virus na ito ay ang I Love You Virus na gawa ng estudyanteng Pinoy na si Onel De Guzman. Ano ang istorya tungkol sa I Love You Virus? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong May four, two thousand, kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo ang Love Bug o I Love You Virus, isang computer virus na likha ng Pilipinong estudyante na si Onel De Guzman. Itinuturing ng Smithsonian Institute ang I Love You Virus bilang isa sa mga pinakamapinsalang computer virus sa kasaysayan. Sinasabing inimbento ng A M A Computer College student at kasapi ng underground hacking group na Grammersoft na si Onel De Guzman ng I Love You Virus mula sa kanyang isinumiting thesis proposal ukol sa pagkuha ng mga password ng ibang tao upang makakonekta sa internet ng libre. Dahil sa nakikitang isyong ethical, hindi inaproba ng kanyang guro ang naturang thesis. Gayunman, ipinagpatuloy ni De Guzman ang paggawa sa virus. Ayon kay De Guzman, tinawag niyang I Love You Virus ang ngalan ng virus dahil maraming tao ang naghahangad na makatanggap ng mensahe mula sa kanilang mga minamahal. Unang ipinadala ni De Guzman ang kanyang virus sa kanyang kaibigan na nasa Singapore at kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Agarang inaresto si De Guzman dahil sa virus, ngunit pinakawalan din kalaunan. Dahil wala pang batas na nagpaparusa para sa paglikha ng malware noong mga panahong iyon. Makalipas ang dalawang buwan, ipinasa ng Kongreso ang Republic Act Number eighty-seven ninety-two o ang E-Commerce Law noong July two thousand. Sa panayam ni Geoff White ng British Broadcasting Corporation kay De Guzman noong two thousand twenty, inamin ng inventor na pinagsisisihan niya ang kanyang ginawa. Hindi nang bumalik sa pag-aaral si De Guzman at namahala na lamang ng isang mobile phone repair shop sa Maynila. Ang I Love You Virus ay mayroong malicious code na may kakayahang i-overwrite ang mga files, kumuha ng mga password at otomatikong magbigay ng kopya nito sa iba't ibang contacts ng biktimang makakatanggap nito. Tinatayang umabot sa halagang five to eight million U S dollar ang naging pinsala ng I Love You Virus. Nasa sampung porsyento ng mga computer sa buong mundo ang naapektuhan ng mga pinsalang virus. Maging ang mga malalaking organisasyon gaya ng The Pentagon, Central Intelligence Agency o C I A, British Parliament at iba pang naglalakihang kumpanya sa mundo ay nag-shutdown ng kani-kanilang mail system upang makaligtas sa virus.